Aries, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number 8, number 14, at number 23. Kahulugan. Ang color blue ay sumisimbolo ng kapayapaan at katalinuhan ng isipan, habang ang color yellow ay nagbibigay ng liwanag at inspirasyon. Ang number 8 ay nagsasaad ng kasaganahan sa negosyo, ang number 14 ay nagpapahiwatig ng mahalagang pagbabagong darating, at ang number 23 ay nagdadala ng tagumpay sa mga personal na pangarap. Taurus, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color orange. Number 5, number 17, at number 21. Kahulugan, ang color green ay sumisimbolo ng kasaganahan at kalusugan, habang ang color orange ay nagbibigay ng lakas ng loob at positibong enerhiya. Ang number 5 ay nagpapahiwatig ng bagong oportunidad, ang number 17 ay may koneksyon sa tagumpay sa mga plano, at ang number 21 ay nagdadala ng kaligayahan sa pamilya. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gray. Number 6, number 18, at number 30. Kahulugan, ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at pag-aaruga, habang ang color gray ay nagbibigay ng kasiyahan at kapanatagan. Ang number 6 ay nagdadala ng maunawain sa pamilya, ang number 18 ay nagpapahiwatig ng bagong simula, at ang number 30 ay nagbibigay ng tagumpay sa mga proyektong sinimulan. Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color purple, number 3, number 12, at number 27. Kahulugan. Ang color white ay nagpapahiwatig ng kaliwanagan at kapayapaan, habang ang color purple ay sumisimbolo ng karunungan at espiritualidad.
Ang number 3 ay nagdadala ng kasiyahan sa mga relasyon, ang number 12 ay nagsasaad ng tagumpay sa edukasyon, at ang number 27 ay nagbibigay ng inspirasyon para sa mga bagong proyekto. Leo, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color black, number 9, number 15, at number 25. Kahulugan, ang color gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay, habang ang color black ay nagpapahiwatig ng proteksyon at lakas. Ang number 9 ay nagdadala ng tagumpay sa mga ambisyon, ang number 15 ay nagbibigay ng katuparan ng mga pangarap, at ang number 25 ay nagpapahiwatig ng mga mahalagang koneksyon. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color brown and color blue, number 4, number 10, at number 19. Kahulugan, ang color brown ay sumisimbolo ng katatagan at seguridad, habang ang color blue ay nagbibigay ng kaayusan ng isip at kapayapaan. Ang number 4 ay nagdadala ng disiplina at kaayusan, ang number 10 ay nagsasaad ng tagumpay sa trabaho, at ang number 19 ay nagdudulot ng bagong inspirasyon. Libra, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number 7, number 11, at number 22. Kahulugan, ang color yellow ay sumisimbolo ng pakiramdam at espiritualidad, habang ang color silver ay nagdadala ng proteksyon at emosyonal na balanse. Ang number 7 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa pananaliksik o pag-aaral, ang number 11 ay nagdadala ng inspirasyon para sa mga malikhaing isipan, at ang number 22 ay nagdudulot ng katatagan sa mga layunin sa buhay. Scorpio, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color maroon and color blue, number 2, number 13, at number 28. Kahulugan, ang color maroon ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at determinasyon, habang ang color blue ay sumisimbolo ng emosyonal na pakiramdam at komunikasyon.
Ang number 2 ay nagdadala ng kasiglahan sa mga relasyon, ang number 13 ay nagpapahiwatig ng pagbabagong positibo, at ang number 28 ay nagbibigay ng tagumpay sa mga pinansyal na pamamaraan. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 36, number 20, at number 24. Kahulugan, ang color green ay sumisimbolo ng kasiglahan at optimismo, habang ang color white ay nagdadala ng kaliwanagan at kapayapaan. Ang number 36 ay nagpapahiwatig ng mga bagong simula, ang number 20 ay nagdadala ng tagumpay sa mga planong pinasimulan, at ang number 24 ay nagdudulot ng kasiyahan sa pamilya. Capricorn, Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color navy blue and color gold, number 10, number 14, at number 26. Kahulugan, ang color navy blue ay sumisimbolo ng pananampalataya at responsibilidad, habang ang color gold ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at tagumpay. Ang number 10 ay nagdadala ng katuparan ng mga layunin, ang number 14 ay nagpapahiwatig ng maayos na desisyon, at ang number 26 ay nagbibigay ng tagumpay sa mga proyektong may kinalaman sa negosyo. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color blue, number 3, number 16, at number 29. Kahulugan, ang color red ay nagpapahiwatig ng pagkamalikhain at malinaw na komunikasyon, habang ang color blue ay sumisimbolo ng proteksyon at lakas. Ang number 3 ay nagdadala ng kasiyahan at inspirasyon, ang number 16 ay nagpapahiwatig ng mahalagang pagbabago, at ang number 29 ay nagbibigay ng tagumpay sa mga gawaing intelektual. Pisces, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color lavender and color gold, number 4, number 18, at number 31. Kahulugan, ang color lavender ay nagpapahiwatig ng katahimikan at espiritualidad, habang ang color gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganahan.
Ang number 4 ay nagbibigay ng katatagan sa mga layunin, ang number 18 ay nagdadala ng positibong pagbabago, at ang number 31 ay nagdudulot ng inspirasyon para sa mas malaking mga pangarap.